Yun, yun nga, sir. Kina, they make it appear that it was canceled and they deduct that, uh, okay. I, you have sales example. Example, sir. Magbigay ako ng example. Sa, wait, ito. Oh, let's say, para hindi masyadong malaki, four D, ang sales niya, six thousand one hundred sixty pesos. Na may, may cancel siya, may cancel, Mister Chair, five thousand seven hundred sixty pesos.
Okay, six thousand. Okay.
So, uh,
Okay, tama na. Pupu- lalabas sa records nila, papasok doon sa P C S O, halimbawa sa four D.
Cancelled na po.
Oh, canceled how much?
Uh, hindi, ang sales po niya, six one fifty.
six thousand. Okay.
Okay. Ang sa- ang cancel niya, five seven sixty.
Okay.
Ang net sales niya, three hundred ninety. Yun na lang po natira.
Okay, so ah, okay. So ibig sabihin, ibinawas yung canceled doon sa sales na, na, na pumasok doon sa P C S O.
Opo.
Okay. So,
We have, we have naman, uh, Mister Chair, we have the documents. I- We're not making this up. It's not as if we can make up all this data.
okay. Siguro po, kailangan din natin ng third party auditor na titingin dyan uh, para tingnan yung records ninyo, babanggain doon sa records nila. Okay?
We will welcome that, Mister Chair, para matapos na once and for all yung issue nila about cancel. We will welcome that.
And then siguro bigyan nyo kami ng record para ipasa namin sa kanila yung mga sinasabi nyong lugi na five hundred thousand by the hundreds of thousands.
Yes. Yes.
Bigyan natin sila ng kopya so they can study it.
Yes. We will welcome that, Mister Chair.
And then pwede nilang kontrahin, pwedeng hindi. Pag kinontra nila, pupunta sila kay Chairman Cua, sasabihin nila, and then mag-uusap-usap yung mga operators.
Yes, punta. Opo. Opo.
Okay?
Opo.
Alright. Um, okay. For matters not taking up due to lack of time, I request everybody to submit their position paper, both sides. Okay? Para maka, ano na muna kami ng PAGCOR naman for the uh, P C S O. Suspend muna kami. Suspend.
The agenda for this afternoon's uh, hearing is a proposed Senate Resolution number seven ninety-nine, resolution directing the Senate Committee on Games and Amusement to undertake an inquiry in aid of legislation to review existing laws and regulations governing casino customers in the Philippines. Our guests are uh, Mister Alejandro Tengco, Chairman and C E O of PAGCOR, um, Daniel Cecilio of PAGCOR as well, um, Mister Angelito Domingo of PAGCOR, um, Miz Celestina Ador of PAGCOR, Attorney Marius Corpus of uh, the G C G, uh, Mister Oscar Alvarez um, of PAGCOR before, and Mister Gian Samson.
uh, Miz Bern J. Manzanilla, Police Major Edward Castulo, uh, former uh, s- Police Major Joy Turaray, and Lieutenant Colonel Irving Chan, Your Honor. And also uh, from PAGCOR, uh, Mister Gino Tolica and uh, Mister Sean Lester Cao. Yes, Your Honor.
Thank you, uh, Comsec.
Uh, Your Honor, shall I um, swear them?
Yes, yes.
Uh, those who haven't uh, taken their oath yet last uh, sa hearing, can you s- please stand up? Uh, please raise your right hand. Do you swear to tell the whole truth and nothing but the truth in this uh, public hearing?
Yes.
Thank you.
Thank you.
Okay, ang hearing na ito ay continuation po sa nakaraan na kung saan um, nakatanggap tayo ng reklamo mula sa mga manggagawa ng uh, PAGCOR na ayon sa kanila ay below minimum ang kanilang sweldo at ang pinakamasakit, uh, seven hundred or something ang matatanggalan ng trabaho. And I uh, already talked to uh, the uh, G C G. In fact, they visited my office. Natapos na nila ang gawin yung kanilang classification uh, C P C S. And uh, uh, Mister Altenco, sabi niya po, nag-agree kayo doon. At uh, pangalawa, wala pong matatanggal na mga empleyado. So, I would like to comment from you or uh, ano pong reaksyon niyo doon na sinas- sinabi po ng G C G at sabi niyo nag-agree kayo na wala na po makakatanggap na empleyado ng PAGCOR na below minimum.
Uh, magandang umaga po, Senator, uh, Your Honor. Uh, first of all, uh, tungkol po dun sa sinabi ninyo na uh, lumabas po kahapon yung um, C P C S, uh, Authority to Implement po galing sa G C G, natanggap po ng aking tanggapan kahapon po ng umaga. At doon po ay yun na po ang bagong magiging um, mga salaries ng lahat po ng empleyado ng PAGCOR. At uh, dahil lang po doon, uh, wala naman pong balak kami kundi tunay na implement din po yung pinagkaloob na approval ng G C G.
In other words, wala na po mga taga-PAGCOR ang makakatanggap ng below minimum wage.
Wala po. Gusto ko lang pong, kung papayagan niyo po ako, Senator.
Go ahead po, Mister Altenco.
Salamat po. Um, yan po ay hindi ko po kagagawan yung hindi sila tumatanggap ng below minimum. Inabutan ko na po, ah, alam niyo naman po siguro, ako po'y nanombrahan lamang noong Agosto twenty twenty-two at talagang nakita ko po yung problemang yon. Kaagad ko pong inatasan ang compliance officer na nandito ngayon, kasalukuyan din po siyang corporate secretary, na makipag-ugnayan po sa G C G. Ang dati pong chairman, wala pa po yung mga nandito ngayon na nakaupo, ay si former Justice Alex Quiroz. At nandun din po si Commissioner Berberabe, kung naalala ko. Kami po ay nagpunta na kaagad. Palagay ko po, baka pangalawang linggo o pangatlong linggo ko lang po sa trabaho sa G C G para idulog po yung at mag-follow up po doon sa C P C S. Dahil Senator Tulfo, ang sinasabi po nila, eh ako daw po ang nagdi-dribble. Sinabi po nila nung nakarang hearing, dinidribble ko daw po yung C P C S. Eh gusto ko lang po <laughs> sanang mabigyan ng pagkakataon na makapagpaliwanag. Wala pong katotohanan na drinibble ko yon. Magiging karangalan ko nga po na sa panahon ko bilang chairman at C E O ng PAGCOR ay maipatutupad na ang bagong pay class ng PAGCOR employees. Kaya po siguro nandyan naman,
So, sino po nagdi-dribble, uh, Chairman?
wala pong sina-, hindi po, sinubmit po, ah, nung po kasing nakaraang administrasyon, Senator,
G C G? Andito sila ngayon. Kasi when you were not here uh, the last time, lumilitaw, uh, base doon sa sinasabi ng mga kasamahan ninyo, ang may problema G C G.
opo,
And G C G uh, told me na ginagawa nila lahat, mabilis naman sila umaksyon.
opo, ah, August po, end of August po ako nung na-appoint, ah, kaagad po lahat ng mga kailangan na dokumento, ang na-discover po, Senator Tulfo, baka na hindi po nabanggit dito, yung pong nakaraang administrasyon ng PAGCOR, they had a not a good relationship with, uh, I have to say this, with G C G. So, ang nangyari po, Senator, hindi po nakapag-submit ng maraming requirements yung last administration. So, kinailangan po namin na kumuha pa ng isang third party na ang Development Academy of the Philippines para tulungan po tayong i-work back lahat po ng kailangan na dokumento. Na isubmit po natin yun at ang totoo po, sometime in December of last year, Tumanggap po kami ng sulat sa G C G na lahat po ng dokumentong kailangan para maipatupad na at mapag-aralan na nila at mabigyan na po nila ng go signal ang PAGCOR or yung authority to implement ay nasa kanya na po lahat. So nakiusap po kami muli na kung maaari sana sa lalong madaling panahon ay mailabas na yon. At doon po, in fairness to G C G, meron pong sabi silang gagawin nila po ang lahat ng kanilang makakaya para po on or before January thirty-one, twenty twenty-four, hopefully by then, ang sabi nila, mailabas na po nila yung authority to implement. At yan naman po, Senator, ay lumabas kahapon. Sa tulong din po ninyo, nung tinawagan nyo sila noong isang linggo, pero ang gusto ko lang pong sanang ipaalam sa lahat, hindi ko po drinibol at talaga pong kung ang G C G na po siguro <laughs> makakapagpatunay, halos po linggo-linggo may kinatawan po ang PAGCOR na nagpupunta at nagfa-follow up dito sa mga pangangailangan na ito.
Okay, sige. Ayoko na po ng blaming game dito kasi hindi tayo matatapos.
Opo, salamat po. Ganun.
Ang importante sa akin, so when will it become effective na magkakaroon na ng tamang pasweldo ang PAGCOR para sa mga empleyado at yan po ay hindi na below minimum wage at retroactive?
Yes, sir. Yes, ayun po, Senator, October twenty twenty-one po. Pinapaliwanag ko po ito.
So October twenty twenty-one,
Up to December thirty-one, twenty twenty-three, yung recto, dalawamput pitong buwan po yun, kung hindi ako nagkakamali.
retro.
Kaya po, Senator, ang magandang balita po sa lahat ng Pagcorians, tatanggap po sila ng windfall na malalaking halaga para na lang ang nag- pati po yung mga nagretiro. Pati po yung nagretiro between October twenty twenty-one hanggang December thirty-one, lahat po yun ay padadalan at tatawagan at padadalan ng mga wages due them. So, yun po, Senator, pinaliliwanag ko po yun sa lahat ng town hall meeting. Hindi ko po maintindihan kung bakit parang hindi nila either tanggapin o hindi nila man.
Okay.
Pero definite po yun, February, by, sa, tinatanong niyo po, kailan ko po, kailan po may implement.
Yes.
Sasagutin ko lang po, Senator, nag-usap na po kami kagabi ng H R na nandito ngayon. Nandito po yung kinatawan ng Provident, uh, pinatawag niyo rin, si Ma'am Tina Ador. Uh, nandyan din po yung, ay, yung accounting nung nakaraan, nandito rin po. Gusto ko pong ipaalam sa inyo, nagkasundo na kami, magdadagdag po kami ng tao dahil may marami pong proseso at dokumento.
Sa February fifteen po, so two weeks from now, pipilitin namin mag-umpisa na by batches at ang uunahin po natin, Senator, yung mabababa muna na job grade.
Okay.
Yun po ang unang batch na parirelease na natin nung pong tinatawag na retro s- from October twenty twenty-one po hanggang December thirty-one, twenty twenty-four. twenty-seven months po yan, Senator Tulfo.
Okay. Thank you.
Yun po, ma'am.
Thank you, Mister Altenco. Reaksyon mula kay Mister Oscar Alvarez, Chairman and President ng...
Um, magandang hapon po, butihing chairman.
Uh, no, you're not the Chairman and President ng PAGCOR?
Opo, ako po.
Ah, uh, di ba sa ano ka, yung sa Union?
Pagsiya po sa inyo.
PASEA, ba't nilagay PAGCOR? Chairman,
Hindi.
<laughs> Hindi ko napansin. <laughs>
Na-promote po. Na-promote po si...
Ako na palang pumalit sa kanya. <laughs>
Ah, ako po ay mananaog muna.
ano gulat ako? Papalit, papalitan mo na.
Sen- Senator Tulfo, ako po ay magpapaalam muna at meron na po palang bagong uh, chairman at uh, Pangulo ang PAGCOR.
<laughs> Chairman ng PASEA, nagulat ako eh.
<laughs> Ako po ay magpapaalam na muna kung papayagan ninyo.
No, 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 Mister Altenco.
<laughs> Dahil na-recognize
Go, go ahead, Mister
Uh, topographical
na po
Mister Alvarez.
error lang po to.
Ay.
Mister Alvarez, ano pong reaksyon niyo doon, sir?
Ah, reaksyon ko po doon sinasabi niyan, may naakusahan ako nagdi-dribble. Wala akong sinabing pangalan kung sino nagdi-dribble. Kaya po lang naman namin nasabi nagdi-dribble kasi ah, nung inisyuhan po kami ng ah, redundancy order na kami po ay tsogi na at sibak na at ah, mag-aral na kaming uminom ng lambanog.
Hmm?
Eh, doon na po kami na bahala na itong kakapiranggot na sweldo namin na hindi pa C P S rate, ay ito po yung ibibigay niya sa amin na pasweldo. Samantalang po, kung tutusin, titingnan mo po yung uh, kanilang sinabi dito. Ah, an, an employee under the redundancy program, you will receive an initial, you may, you will receive initial total estimated amount of two million. thirty-seven years in service. Yun lang po ang estimated lang po ang matatanggap ko. Kami po ay, uh, hindi ko pwede itago to sa misis ko.
Page.
Kasi pag ganyang pong retirement, eh kailangan nag-uusap kami niyan. Nung sinabi ko sa kanya na hindi muna ako mag-retire, sinampal niya ako bigla, natutulog kami. Ay kaya ang ginawa ko, sige ma- ma- mahal, bigyan mo po ako ng tatlong araw para magdesisyon. Kasi sabi niya, hindi naman siguradong ibibigay yan. Kasi makikita mo dito, ang sabi dito, may be adjusted to.